Breaking news! Mga Kadiwa Centers nag-aalok ng bigas sa halagang 29 peso bawat kilo sa Metro Manila. Bilang bahagi ng hakbang upang mabawasan ang presyo ng bigas sa bansa, inilulunsad ng Kagawaran ng Pagsasaka o DA ang Kadiwa Center sa ilalim ng Kadiwa Program sa Metro Manila. Sa isang pahayag sa balita noong linggo, sinabi ng DA na ang mga sentrong ito ay nag-aalok ng bigas sa 29 peso bawat kilo sa ilang lugar, kasama ang iba pang pangunahing pangangailangan at murang kalakal or BNPCS tulad ng isda, itlog, sibuyas, bawang, sariwang gulay at prutas sa mas mababang presyo. Ang 29 peso bawat kilo na bigas ay mabibili sa mga sumusunod na lokasyon tulad ng ABC Building ng Kagawaran ng Pagsasaka, tanggapan ng Sentral sa Quezon City, Kadiwa Center sa loob ng Bureau of Plant Industry sa Malate, Maynila, Kadiwa Store, Liana Road sa Barangay 167, Caloocan City, Kadiwa Store, AMVA Housing, La Mesa Street sa Barangay Ugong, Valenzuela City, at Kadiwa Center, compound ng PhilFIDA, Aya Street, Talon Dos, Las Piñas City. Ayon sa DA, bawat sambahayan ay maaaring bumili ng hanggang 5 kilo ng bigas mula sa mga Kadiwa Centers batay sa kahandaan nito. Ang supply ay naaapektuhan ng iba't ibang mga salik kabilang ang transportasyon, pag-iimpake at logistika. Ang pagbebenta ng bigas sa 29 peso bawat kilo ay magpapatuloy habang inaasahan ng gobyerno na mag-produce ng higit sa 100 milyong kilo ng bigas sa pamamagitan ng kasunduang kontrata sa pagsasaka sa mga asosasyon ng mga magsasaka or FCA sa Agosto ng taong ito. Sa kasalukuyan, mayroong kabuuang 265 na regular na mga Kadiwa stores sa buong bansa at 119 na Kadiwa pop-up stores na umaandar sa schedule upang tugunan ang demand ng mga mamimili.
Ang Kadiwa ay isa sa mga pangunahing programa ng administrasyon ni Marcos na tumutugon sa pagtaas ng presyo ng pagkain. Ito rin ay nagbibigay ng mga lugar para sa mga magsasaka, mangingisda, maliit at gitnang mga negosyo upang magbenta ng kanilang mga produkto at mapadali ang mga koneksyon sa merkado na nag-aalok ng mga produkto sa mga mas mababang presyo sa pamamagitan ng pagtanggal ng hindi kinakailangang mga layer na siklo ng kalakalan. Nang una, inanunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kayang sertipikasyonan bilang prioridad ang mga mungkahing pagbabago sa Republic Act 11203 na kilala rin bilang batas ng Rice Tariffication o RTL upang mababaan ang presyo ng bigas sa bansa. Sinabi ni Pangulong Marcos na natuklasan ng House of Representatives at ng Senado ang isang solusyon na magbibigay daan sa pamahalaan na mag-import ng bigas na sa huli ay magpapababa ng presyo ng bigas. Mga Filipos 4 verse 19. At pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan niyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. For more contents and news like this, subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. Thank you and God bless everyone.